Sa mga kamuting kahoy dahil ano, parang sarili niyo yung tanim niya na. Ito po yung namamahala dito sa lupain ni ano, ni Don Francisco. <laughs> Yan.
Shout out Tony.
Yan.
Buraot.
So, shout out. Ayan. Ha?
Saluhin mo, pre.
Alam mo ahas, lumipad.
<laughs> Lumipad ah. Pre, saluhin mo, pre.
Nangingitlog yun, nangingitlog.
Ayan, oh.
Ay!
Yan.
Kaya. Ate ni ano, yung malulupit na ano natin, si Dexter guys, oh.
Ah, Dexter, oh. Ayan, oh. Ayan, oh.
Ay.
Ayan, abot na, abot na.
Abot na.
Hindi, hindi, hindi mababali yan. Sige, abot yan, Dex.
Yan, yan, yan.
Ay, hindi mababali yung ano niya.
Abot na, abot na.
Ito, bakit?
Ayan, oh.
Oh, yan, oh.
Ayan, oh.
Yan, oh. Oh. Salaw na.
Ayun, sasaluhin naman ni Baki. Ayan na. Oh, teka lang. Ayan na.
Yan. Ay! Ang laki nito, ayun isa.
Ayun.
Ba ay, ito, Jo.
Ayun.
Ayun, kuhanin mo yun. Kuhanin pa kay. Laki na, oh, hinog na, oh.
Oo.
Ayun pa isa, oh.
Shout out.
Ayan, oh.
Tony Vlog.
Oh, shout out po sa nagtatanim ng mga papaya rito.
Ito, paya.
Yan.
Kaya.
Tanim dyan, ha.
Shout out, Tony Vlog.
Oop.
Vlog.
Hmm, tugasalo. Ang laki nun, ah. Hmm. Pwede na. Nice. Uy, puta.
Madulas siya.
Madulas to. Dito, ilipat mo.
Ha?
Dito sa kabilang side yan.
Ayun.
Isa.
Oo.
Okay.
Nagtsagaan si Kuya Joey, oh.
Bakit doon sa kabilang lote? Durian. Oh, punta muna tayo sa mga farm nating kaibigan dito.
Sa lupain ni ano, Tony Vlog.
Ha? Magnakaw kami na. <laughs> Durian.
Sa mga lupain.
Mga lupain ng kaibigan namin, kakiwan.
Tony Vlog.
Oh, hindi dito mais yan mga guys, oh.
Ayan, ito na yung
Yan. <laughs> Yan.
oh.
Yan dito yung mga taniman namin kaibigan, oh. Farm ni, ano, Joey.
Ayan, oh. Ayan si Kuya Joey.
May sariling cameraman ngayon dito.
Oh, ayan ang ano ngayon si Kuya Joey.
Yan, no. Siya ang may-ari nitong ano, farm.
Farm. Farming ng ano.
Ah, ito ang ano niya, si Nelson.
Yan, nag-harvest kami ng kamuting kahoy. Yan.
Sako na ito, pupunin to?
Yun oh.
Hindi. Mga pupuno lang.
Tingnan natin yung taga Maynila nag-harvest ng mga kamuting kahoy dahil ano, parang sarili niyo yung tanim niya na.
Dadali ko lang. Oh, lalaki na.
Ito po yung namamahala dito sa lupain ni ano, ni Don Francisco. <laughs>
Joey, kamo.
Yan.
Shout out Tony.
Yan.
Tony Buraot.
Oh, shout out sa nagtatanim ng kamuting kahoy ha.
Sino tao doon?
Hinarvest na ng taga Maynila oh. Dami no.
Ubus na ngayon nandito eh. Tanig pa nga rito.
Magaling din siya yan eh.
May naputol.
Sino yan?
Dami oh.
Shout out Tony.
Shout out sa mga ano natin ha, sa mga subscriber natin.
Shout out Tony. Buraot.
Wala na ba? No? Tinalbasan kasi ito.
Ganun ba 'yon?
Nung babago siyang nakakuan. Ano yan? Hindi na papadala ko ma'am.
Shout out. Tubo na yung dalawa dyan.
So punta naman tayo doon sa may uh, ano, uh, papaya or ano, kung may mga pinya guys no.
Papaya. Pinya.
So nandito naman tayo sa Tagaytay dito sa ating kaibigan si Joey, yung namamahali dito ng lupa. Siya po ang nagtatanim po dito mga guys yan.
Yung ano lang. Money ba?
Ano?
Money ba lang?
Ayan. Yung ba yung ano, pinapahinog?
Hindi. Pinapa, pinapa, ano, pinapa,
Pinapakain.
Yan.
pinapa, ano, pinapabulok. Ayun pa, Joe.
Ang laki nito, ayun isa.
Ayun.
Ba ay, ito, Jo?
Ayun.
Ayun, kuhanin mo yun. Kuhanin pa kay. Laki pala, oh, hinog na, oh.
Saan? Oo.
Ayun pa isa, oh.
Shout out.
Ayan, oh.
Tony Vlog.
Oh, shout out po sa nagtatanim ng mga papaya rito.
Ayan na, laki ah.
Papaya.
Yan.
Kaya ah.
Dati yung panukit ang P B C.
So, nandito kami dito sa ano.
Wag. Ayan oh, oh, oh.
Ako na, ako na, pre, pre. Pre. Ako, ako na. Ito, Jo.
Oh.
Wag di yan. Ayun oh.
Ito.
Oh.
Ayun.
Ayun nga.
Ayun oh, laki ayun oh.
Ang laki.
Oh. Oh.
Ayun, laki oh.
Ayun oh. Oh.
Shout out.
Shout out.
Oh, kuhanin ko panukit.
Oh, shout out sa mga nagtatanim dyan ha.
Shout out, Tony Vlog.
Oop.
Vlog.
Hmm, tagasalo. Ang laki nun ah.
Hindi pa hinog pa lang eh. Kahit hindi pa yung hinog na.
Shout out.
Ayun o. Ayun panungkit yan.
Sungkitin mo, pre.
Kunin nga natin
Sungkitin.
Abutin ko na.
panungkit doon.
Ayan.
Ayan, abutin ko na guys ha.
Ayun o.
Napakalaki yan guys.
Ayaw nyo kunin na.
Hindi, akitin nga eh. Susungkitin nga yan eh.
Akkatin.
Ayun kay Kuya Joey.
Ah, punta Jo.
Hindi na, kukunin pa nung doon.
Yan, dun tayo.
Puputulin mo ba to?
Hindi nga.
Ha? Puputulin mo ba to?
Hindi. Ayun.
Yan.
Isa pa, Ison. Yung iyo, ayun oh.
Maganda to, malinis.
Pero cameraman.
Kaya na, kung ako lang na ano, hindi lang ko pala, akitin ko yan eh.
Tutok-tutok mo lang ganun.
Ano? Hmm. Oh, ayan oh. Oh, ayan, susungkitin na ni ano ni Dexter.
Tol, matapaan yung mga tanim. Hmm?
Yan, tanim.
Ayan oh. Ayan oh, susungkitin ni Dexter oh.
Hindi, dala
Oy, salo.
Oh, ang laki ng papaya oh. Saluin mo, pre. Pre, saluin mo, pre.
Oh, para mabidyoan
Pre.
Di ba ba?
ka.
Teka, teka lang, teka pre.
Pre.
Teka lang pre.
Para mabidyo ka.
Hmm.
Oo. Saluin mo rin, pre.
Teka pre. Ano yan? Ahas pre.
May itlog yan.
Ano yan?
Saluin mo.
Ha?
Diyan.
Ibon.
Ibon, saluin mo, pre.
Alam mo ahas, lumipad.
<laughs> Lumipad ah. Pre, saluin mo, pre.
May itlog yun, may itlog.
Ayan oh.
Ay!
Sabi oh.
Yan.
Tara!
Thank you, thank you. Yung mga papaya.
Dito kayo, kunin mo eh. Kunin mo eh.
Sabi mo, may,
Ah, hinahanap pa natin yung ano, ibon guys.
may itlog. Itlog ng ibon, ng bato-bato.
Ay, pason sa'yo. So. Alam mo yan, lumipad, ibon?
Ah.
Tony, nawala.
Wala yun, wala yun.
Lobat, gago.
Hindi ka lang, hindi. Tutok mo lang, tutok mo lang. Eh, gano'n mo. Pindot mo lang, gano'n mo lang.
Saan?
Swipe mo, swipe mo. Yan.
Yan oh.
Yan, so mga guys, kukunin natin ha, susungkitin ni Dexter.
Susungkitin na po ni ano, ni Dexter.
Sino naman ang panungkit ko?
Sasaluhin natin.
Tuloy.
Ito,
Hindi ah.
Kaso hindi po maabot yung ano.
makita naman. Teka lang. Puta, hindi makita pre. Mami, nalagla.
Kasi maiksi.
Ay, abot?
Maiksi po yung panungkit.
So, hindi abot guys.
Gustuhan mo.
Duduktungan natin ng ano, papaya rin.
Mababali ba yan? Delikado.
Kalugin mo, kalugin mo, babagsak yan.
Lalaglag.
Yan. Butang ka na kahit anong...
Oh, hindi.
Ag.
Ayun, tumampa ka doon sa may sangat na yun, oh.
Masisira ang puno oh.
Ayun, sa may sangat na yun, makita lang ate.
Wala, bulok na yung sanga ko. Puto na yan eh.
Baka bumano ka pa, Dek.
Hindi, marami naman na amoxicillin doon.
Ayan oh, oh.
So, akyatin ni ano, yung malulupit na ano natin, si Dexter guys, oh.
Ah, Dexter oh. Ayan oh. Ayan oh.
Yan.
Ayan, abot na, abot na.
Abot na.
Eh, hindi, hindi, hindi mababali yan.
Oh.
Sige, abot yan, Dex.
Yan, yan, yan.
Kahit hindi mababali yung ano yan.
Abot na, abot na.
Ayan oh.
Oh, yan oh.
Ayan oh.
Yan oh. Oh.
Ayan oh.
Salaw na.
Ngayon, sasaluhin naman ni Baki. Ayan na. Oh, teka lang. Ayan na.
Yan. Ay!
Ah, hindi tuloy ng salo.
Dalawa?
Oo.
Oh, kunin na raw oh. Dalawang piraso na raw.
Oh, ayan, dalawang piraso. Oh, tama ka, Baki.
Oh, yan na pak. <laughs> Walang na po, wala na kuha, walang nadali ah.
Oh, dali ah. Sungkit lang na dali ah.
Anong panungkit? Bisusungkit din ako.
Yan, ang lalaki.
Sungkitin mo, Nelson.
So magkano binta natin yan?
Paano ang ano natin dyan?
Parte-parte na tayo dyan guys, no?
Oo.
Doon sa may-ari. <laughs> Ang laki no.
Yung ano, ito yung binigay ni Kuya Joey.
Ayan.
Ang laki to. Hinog na yan eh.
Oh, yun, may ano. Ito. Kasya lang sa bag.
Hmm.
Ayun, i-vlog mo yung ano, yung
Oh, oh. Ito.
Tanim ni aming kaibigan to, may mga pinya na rito. Ah, dito sa mga bakanting lote. Siya po ang namamahala po rito mga guys. Yan, mga gabi at may mga pinya sa rito mga guys. Ha. Yan, mga pinya rito. Yan dito. So mayroon tang ano, luwag din itong pinya. So lilipat kami dun sa kabila, doon tayo sa ano, doon sa kabilang side na ano. Yan. Ang laking papaya guys oh. Ang laki ng mga bungang papaya. Oh, oh, akin isa. Yung hawak may handle. Ito. Yan, ang laki oh.
Ah, ito malaki ah.
Kay
Okay, ma'am yan.
Ano sa'yo?
Oh, ito lang kay Tony Vlog guys ha.
Yan lang ba yun?
Yan lang, yan lang sa akin ha.
Ito guys ha.
Yung kailangan malaki.
Akin to guys ha. Laki. Sino ang kumuha ng malaki?
Kasi yan dito.
Yan.
Walang lang ano. Mais.
Hindi. Testing mo muna pre.
Dadalhin kay ma'am. No?
Totoo ko ba natin? Totoo ko mo si Tony Vlog ko na.
Oh, tutukan natin si Tony Vlog, oh. Ayan, oh. Oh, oh.
Wala ka helmet ha.
Wala siyang helmet.
Kita ka ng gwardiya dyan.
Makikita siya, wala siyang helmet.
Saan?
Ayan, maisa, no? Oh.
Yan, tutok mo. Nasaan si Joy? Nandyan?
Ito, ito guys. Ito yung tanim at bago ko tanim na mais.
Eto guys, oh. Taniman ni Dexter. Hmm.
Ito yung mga bunga.
Ayan, si Dexter.
Ay, nasa loob si ano, Joy ah.
Oh, punta mo roon.
Yan. Yan, magmimitas na oh.
Ayan na, oh, mga ano.
Mga four day, ah, four days.
Hindi pa pang ano yan.
Mga ilang araw, eh, mga ilang linggo pa yan.
Mga apat na araw na lang to, pwede na harvestin.
Pwede natin lagayin na pagbalik natin. Oh.
Lunes, Lunes tinan ng Sabado.
Jo! Oh, nandito na yung ano, may-ari. Saan na yun? Nasaan na, Jo?
Na, palabas na. Ito na. Lang ako bigay siya, bigay siya ate.
Yan.
Ayan, oh.
Oh, malalaki na. Pwede na harvestin na din ng mga ilang linggo pa yan, boss.
Me Merkules.
Merkules. Pwedeng tama pang balik namin sa Lunes, no? <laughs> Sabay ka. <laughs> So, yan mga guys, andito kami ha para ano, mag-ikot-ikot kasi mga taniman ni uh, kaibigan namin ni Joey. So, may mga iba-ibang mga laman niya rito sa mga bakanting lote siya namamahala rito. Pero hindi siya may-ari ha. <laughs> Taga-mamahala siya, nagtanim ng kamuting kahoy, ah, mais.
Sir Yalo.
<laughs>
Pinang-pinang ni Joey, ah.
Oh, pre.
Ayan, oh.
Eh, sundo muna ako, pre.
Ha?
Pupunta tayo doon sa kabila, susundan natin tong isang ano natin.
Pupunta raw siya doon sa kabila, oh.
Medyo. Yan, punta tayo sa kabila.
Sakit eh.
Ayan.
Oh, sunod ko bakit?
Oo, pupunta naman kami.
O, sunod ka doon, back.
Pupunta naman kami sa isang ano.
So, kabilang lote, no?
Oo.
Yan.
Ayan. Service namin, tatlong ano.
Stroll muna kami, oh. Oh, shout out sa mga tatlong bugok. <laughs> Oh, shout out sa mga ka-team solid vlogger, no?
Ayan.
So,
Ah,
stroll muna kami doon sa mga lote ng mga bus namin dito. Oh, shout out kay Baki, oh.
uh, si Baki. Saka si Dexter.
Nangunguha ng mga durian yan.
Ito yung mga lupain ni ano.
Yan. So, dito tayo sa Tagaytay mga guys, no?
Wala. Hindi, tutok mo lang ng ano.
Oh, so punta naman tayo sa kabilang lote.
Yan.
Doon sa nagmabike, tagapamahala ng mga lupain ni si Don.
Doon.
Si Don lang.
Doon, doon.
<laughs> Si Don Don. Yan nakasakay dyan sa e-bike. Yan po yung ano. Yan po si Don Nelson. <laughs> Yan nasa likod sa e-bike. Yan si Don Nelson. Tapos yan yung driver na mamahala ng ano, lupain ni Don Nelson. <laughs> Tagalinis lang pala, tagalupain. <laughs> Oh, dito naman tayo sa kabila, no? Saan ba yun?
Doon, doon. Ah.
Daming nyug to kay Joey ah.
Oh, mangunguha kami ng nyog. Nyog.
Niyogan nyo ba yun? Niyogan nyo?
Oo. Alay lang. Wala. Ay, nakakuha lang sila.
Alam na alam na di Dexter dito ah.
Sabi na nga. Oh, si Don Nelson.
Ang layo pa.
Sabihin mo kami sa tuwid.
Hindi na kami makaakyat sa dami ng ano, oh, dala. Ano, kita-kita.
Yan, malapit na tayo sa isang lote ni ano, tagapamahala, si Don.
Don.
<laughs> Ayan. Dito tayo sa pangalawang lote ni Don.
Don, Don.
Don, Don.
Videoan ka, mag-piko ka.
Sige, pre.
Natol.
Mm.
Piko ka.
Yan, mga isang mga isang linggo na lang to guys, oh. Harvest natin yung latunda natin, oh.
Tol, pumitas ako, tol.
Oh, teka lang.
Guys.
Teka.
Ito guys, pipitasin ko na guys.
Di ako naakit kaya akit, akit ako. Ah, yan.
Guys.
Ay, akit ako.
Pitasin ko na.
Yan, hinog na yan, oh. Ah. Hinog na. Pwede na natin pang ano mamaya yan.
Mukbang. Pang mukbang mamaya.
Yan. Saan na yan? Palakol na.
May kawit din ah. Talaga maubos to. Alam ko ba isprayan mo to?
Lo, maglilinis muna kami ito. Ito, ito pala, tataniman namin to ng pichan. So, sinamahan lang namin yung kaibigan namin nung namamahala dito ng uh, lote ni Don. <laughs> Sa Tagaytay tayo guys ha. So shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin, no? So maraming maraming pong salamat sa lahat ng mga uh, tumatakiling sa aking YouTube channel, sa mga Burautan, no? Salamat po sa inyong lahat ng sumusuporta. So shoutout sa lahat ng mga solid team vlogger Burautan. Samahan mo ulit si Tony Vlog. Sa mga lahat subscriber natin from Leyte, Davao City. O shoutout nga uh, ano, taniman ng pechay. Uh, let's go guys, tuloy-tuloy tayo. So magbubunot tayo ng mga damo rito mga guys. Baka ano, Saan ba yung ano?
Pupunit kamo ng mais.
Walang palakol ah. Ay, ito, ito. Yan, para. Ano ba diskarte nito? Yan, ganyan lang ba guys, oh. Oh, shout out sa mga probinsya dyan. So, nakakaranas sa mga ganitong pamumuhay, no? Hindi porket nandito sa Manila, hindi kami marunong maglinis ng mga damo. Yan. Oh. Yan. Oh, si oh, shout out ka pala kay Komang na po. Okay. Wala ka rito. <laughs> Komang, nagpapasarap ka dyan, ha. Wala kang susweldohin. Dito, taga ano ka lang, linis ka lang damo, may sweldo ka na.
Ano ka kamo ni Kuya Joey?
Hmm. Walang tagay pag wala ka eh.
Kumang, hindi puro sino. Sabi.
<laughs> Grabe no.
Oo.
Sino?
Sabihin mo, hindi puro selos kasi.
Oh, ito, yari ka dyan, tol. Balikan ka yan.
Ha?
Balikan ka nito.
Sino nagselos asawa niya?
Naku, kung pa rin dyan, tol.
Mm. Yari ka na.
So medyo mainit na, no? Yan. Mag-helmet tayo kung mainit eh. Yan.
Yun nga.
Nasira tuloy ang handle ko ng camera ko.
Sabi na, tayo makakabawi niya. Nasira ang ano.
Laban ba yan? Yan, oh. Ito lang pang sudsot ng mga damo. Para maano mo yung ano sa loob.
May harvest ka na.
Hmm?
Nagbablog din yun.
Ayan. one, two, three, through the... Naka-anim na expand na po yung mga guys ha. Yung mga kasama natin. Yan. Siya, yan po yung katiwala, yung tagalignis ng mga damo. So lipat naman tayo sa kabilang expand, dito naman tayo. So dito sa probinsya mga guys, pag masipag lang ka talagang magtanim at marami kang ma-harvest dito. Kung tamad ka naman, mabigat ang puwit mo, talagang wala kang aanihin. Kaya kami napunta kami rito, tagalinis lang. Ang layo, nakakarating kami dito ng Tagaytay, no? Maynila po, Tagaytay. Para magtanim lang ng ano, pichay. Hmm.
Oo, ganito na ginagawa ko.
<laughs> Ganun pa rin.
Paglaki ko, ganun pa rin. Nagbungkal.
Yan, sa mga tanim niyan ha. Pero hindi ako nagtanim ng mga, mga pa, ano yan, papaya. Si kaibigan natin Joey.